So guys, feeds na akong gibutang. Tanga na to diri. Kita na oh, gilabay ra ni oh, gilabay ra nila, wa gikaon. So feeds ato gibutang. Butangan akong tubig gamay. Sige na, dali na. Dali na. Dali na. Ano siya? Look guys. Uy, arte-arte. Tanawa guys. Asa naman ta padulong? Psst. Saman? Ay, Ginoo ko. Basi unya pa ni guys kaunan. Mangatik-atik lang ko. So naglabay ko og pellets. Tora oh, kanang gaputi-puti. Or maulaw lang siguro sila nga ginabidyohan. Di sila pareha sa ako ang uh, kuan. Dili camera shy. <laughs> So magtago ta guys. So magtago ta guys. Tanaw na to. So guys, camera shy sila. Feeds ilahang gusto siya, guys. Feeds.